Isang buong pamilya sa Ohio magkakapareho ng araw ng kapanganakan o birthday. Pihadong malaking celebration ang inihahanda ng pamilya na ito sa Ohio, USA taon-taon. Paano ba naman kasi ang buong mag-anak, iisa lang ang birthday? Ang buong detalye ng nakatutuwang kwentong ito, ito. Unang beses na nag-date ang magkasintahang sina Shera Blair at Jose Irvin. Ilang araw makalipas ang August 18, 2022 na siya palang birthday ng dalawa. Noong una ay inakala pa ni Jose na nagbibiro si Shera nang sabihin nito na magkaparehas ang birthday nila. Nagplano pa raw ang dalawa kung paano nila ise-celebrate ang birthday nila nang magkasama sa unang pagkakataon at naisip na manood ng basketball game, magpunta sa aquarium o kaya naman ay mag-brunch o dinner date. Pero pagkalipas ng isang taon, madaling araw ng August 18, natagpuan na lang ng dalawa ang mga sarili nila sa ospital dahil isinilang ni Shera ang kanilang kambal na anak nila na sina Jose Irvin III na naunang lumabas noong 12:35 a.m. at pagkatapos ng isang minuto ay sumunod naman si Arya Lane Irvin, kung kaya't literal na magkakapareho ang petsa ng kanilang kapanganakan at birthday. Bukod sa magkakaparehong birthday, kapwa nananalaytay sa dugo ng pamilya nila Shera at Jose ng pagkakaroon ng kambal. Samantala, para kay Jose, ang mga anak nila ni Shera ang itinuturing niyang mga regalo na natanggap niya noong taon na yon. Ikaw, gusto mo rin ba ng malaking family birthday celebration taon-taon? DWIZ Research Report. Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.